Hello guys! Good morning! So ayan guys, kakagising ko lang po kasi nagising po ako dun sa ingay sa labas.
Oo.
Kasi guys, um, yung tricycle po na lagi naming sinasakyan is uh, may napulot pong ano, aso.
Ayan na. Kung nakakita na.
Kaya ayan, binigay po sa amin yung isa.
Binigay sa amin yung isa.
So, eto siya guys, oh. Ang cute pa naman guys. Ayan oh, oh, diba?
Kinakain namin ng kanin na may gatas.
Diba guys? Tinapon lang daw guys sa kalsada, nakita nila.
Nakasako.
Nakalagay daw sa sako kaya kinuha daw nila. So ayan guys, oh.
Yan.
Ang cute pa naman guys.
Hmm.
Hmm.
Ang pangalan niya na hello ka.
Ayan guys, so ang cute pa naman guys.
Hello, si Ate Butso.
Ang liit pa guys, oh. Tinapon lang daw sa may kalsada, nakalagay sa sako.
What is your one?
So ayan guys.
Hiningi namin yung isa, dalawa.
Binigay sa amin guys yung isa. Dalawa kinuha nila. Yung isa babae kinuha nila. Ito lalaki binigay sa amin.
Mama, hold hand.
So ayan guys, nadagdagan na naman po ang aming family. Meron pa po kaming isa guys.
Bellamy.
Andon, pinapaliguan po nila.
Naliligo.
So ayan guys.
Sabit mo yan, Lisa.
Thirty. Ah, one, two.
Mamaya na pagkatapos ni Kuya Ivan.
Hmm? Do you wake up? Huh? Do you wake up? Hey, get up and do you wake up eyes blue and white.
Pero wag mo pahawak-hawakan, lalo ng buntot na pindong dyan ni tatay.
Yung doon kaya namatay, ginagawang laruan.
Ma, cute.
Hmm.
Papa Spanky.
He's cute.
Mm-mm, Papa Spanky. Papa Spanky. Please, Mama. That dog is not.
Mahulog ka, Nicole.
That dog is not. No, little. What is?
Isa, saan mo nilagay yung ginamit mong balde?
Yeah. It's a new dog.
May maanuhan ka ng martilyo dyan, dong.
No ba? Mo naman eh. Di ba mas nakakaano siya pag dyan yung kasi malalim eh.
Ano nila, ang buo nila pa rin. Para sara na sarang laan tayo.
Sa sa palos. Ha? Sa wiret lalagyan ng butter doon.
Walang parehas. Ang bangon.
Mihi.
Wee wee. <laughs> I see wee wee. Mm.
Hindi. Binibigyan ko ayaw.
Looks green.
Pakainin nyo nga ng aga ang dalawa.
Tumanambot yung walang yung mga ganyan ang ganyan. Anong tigas. Ano, iba naman. Entran, boy.
One, two, come here. Come here. Come to the right.
Ilan pa yun nandun? Ilan?
Here.
Apat.
One.
Ilan? Wala. Pwede yan, padapa.
Did you find Mama?
Mm, Nicole.
Nicole, no, Nicole.
Go!
Bakit, bakit yung kuya hindi mo tinanggal?
I don't know.
Yung nasa loob.
That's my magic.
Bye-bye.
Hey, that's my magic!
Sabi.
Oh!
Ha?
Dapat madala doon.
Mm-mm.
Mabubulok yung dumi na ng kamay mo, Ivan. Ikaw, Nicole, tignan mo yung suot ko. Madumi na rin.
Di baka
<laughs> One!
Ay, sige lang.
I thought you want it. Not my keepers.